Alas 11 na po ng umaga mga kalaki, 11:11 AM na po ng August 31. Ayan po mga kalaki, sa mga busy po dyan, aba, wait muna mga kalaki. Ito po sa mga may gusto po ng mga tips para po sa mga jackpot po ng Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito po ang magagandang numero mga kalaki, okay? At sino kaya ang susunod na papalarin at mananalo tahabol ngayon pong last day po ng August 31 mga kalaki. Bukas, berber na, Pasko na mga kalaki. At syempre po, tandaan niyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin. Iniingatan po ng 3 days bago po natin palitan. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, bibigyan kita ngayon ng best lucky numbers ng sample po para sa mga hindi pa po nakakakuha dyan. I-try nyo po mga 6-digit lucky numbers natin mga kalaki. Ito po mga kalaki, ibibigay ko na. Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Pero bago ko ibigay yan, alam nyo na, iinom muna ako ng tubig. Okay. Ito na po, umpisahan po natin ang 10-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 39, number 26, number 17, number 14, number 43, number 48, number 32, number 17, number 21, at number 8.
Cobra nga.
Ayan po mga kalaki, ang 10-digit lucky numbers abroad. Wait lang po, may bumibili. Ano yan? Cobra?
Oo. Ayun yung kulay niya, no?
Green? Ito?
Oo.
Ano pa?
Yan. Ayun.
15. Ayan. At ituloy na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ito na po, number 10, number 12, number 27, number 31, number 16, number 8, number 29, at number 34. At ito rin po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. Number 22, number 11, number 13, number 25, number 36, number 8, at number 2. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25 mga kalaki. Kunin mo na. Number 5, number 15, number 20, number 24, number 14, at number 6. At ito naman po mga kalaki ang 6-digit lucky number 0 to 9. Kunin mo na rin mga kalaki. Number 3, number 1, number 7, number 6, number 4, at number 0. At ito na po ang pinakalas, ang 5-digit lucky numbers mga kalaki. Sa abroad pa rin to, kunin mo na po. Number 20, number 27, number 32, number 38, at number 19. Ayan po mga kalaki, kumpleto po ang lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices sa Pilipinas mga kalaki ha. At syempre bago ko po ibigay yan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin ha. Ingat-ingat po sa mga fake account. Nako po, dumadami po ang mga fake account dyan mga kalaki na kinukuha ang mukha ko, picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka na mali kayo nasasalihan sa private consultation, hindi rin po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki, okay? Subukan niyo pong tawagan yung mga fake account na yan at hanapin niyo po ako, hindi po yan sasagot. Kasi po mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin. Lagi niyo po tatandaan, ang followers po natin merong 330,000 plus followers. Ito po yun na ginagamit natin ngayon. At meron po tayong kalahating milyon na account. Red Parunquin din, pero ito pong ginagamit natin ngayon na may 330,000 plus followers at Aris Gatchalian. Okay? Ito po, dito niyo po ako pwedeng tawagan, pwede niyo po akong kausapin, lalo na sa mga sasali po sa mga private consultation, makakausap niyo po ako rito. Okay? Yung mga fake account na yan, kahit anong hanap niyo sa akin yan, dapat po, tandaan niyo po, pag may mga nagchat-chat sa inyo na gamit ang mukha namin ni Lola Carmen, subukan niyo pong hanapin ako, tas tawagan niyo, hindi po yan sasagot kasi po mga fake po sila. Ingat po kayo dyan ha. At syempre po, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 17,300 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong 448,000 followers. And po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo at bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digits. Depende po sa tatayaan mo. At yun po ay tatayaan natin sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. Pwede po mga lucky numbers natin, okay? At syempre po, aalagaan niyo po ay ng 3 days bago po natin palitan. Kaya sa mga interesado dyan na subukan ng private consultation, baka dito swertehin ka katulad nila ng mga napanalo natin, mga nakapost yan sa Facebook namin araw-araw, baka dito palarin ka mga kalaki. Subukan mo na ang private consultation. Message ka na po sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po yung mga fake account na yun, okay? At bibigyan ko po ng discount ang mga sasali po ngayon na habol para member ka sa akin ng August, September at October mga kalaki. Kaya habol na. Baka dito ka pala rin, okay? Kaya mga kalaki, ito ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. 5-digit lucky numbers po.
Ay, 6-digit lucky numbers po para rin po rito sa mga Lotto Pilipinas. Kunin mo na. 642, eto na po. Number 36, number 38, number 41, number 17, number 20, at number 10. At ito na po ang 645. Number 21, number 28, number 39, number 35, number 12, at number 6. At ito na po ang 649. Number 11, number 13, number 34, number 38, number 44, at number 46. Ito po ang 655. Number 18, number 23, number 29, number 32, number 36, number 39, at syempre, ito naman po ang 658 mga kalaki, kunin mo na. Number 27, number 42, number 40, number 51, number 23, at number 19. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan po ay ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po, ito po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Syempre, shoutout po tayo sa mga OFW po natin dyan po sa bansang Singapore. Ayan, kila Ma'am Luisa at kila Ma'am May. Hello, shoutout po sa inyo. Humihingi po sila ng 3-digit lucky numbers at 4-digit. Bibigyan natin sila. At syempre po sa mga driver po natin, mga tricycle driver, dyan po sa may Asingan, Pangasinan. Shoutout po sa inyo sa mga kalaki, sa mga jeepney driver at tricycle driver, kila Kuya Nardo at kila Mang Michael. Shoutout po sa inyo. Bibigyan ko po kayo ng 2-digit lucky number STL at 645. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang po ng comment, message lang ng message. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!